So, ayun everyone, maayong gabii sa tanan, no. Na ko i-share sa inyo guys kung ano pong iinumin nyo sa yung mga nag-low carbs, guys. So, ipapakita ko sa inyo kung ano po ang dapat inumin ninyo para hindi kayo manginig, hindi sumasakit ang ulo nyo, at saka hindi kayo mag-weak. So, ito po ang apat na ingredients na pwede nyo inumin. So, 1 liter nga water. Ito nilagyan ko na siya, 1/2 tablespoon, teaspoon. Ito, isang scoop lang. Ilagay nyo sa 1 liter. Pero sa akin kasi guys, dalawang nilagay ko kasi 1 liter to eh. Para ma-feel ko talaga siyang may salt. Ano to siya eh, yung Himalayan rock salt. O, mabili to, mura lang to siya guys, no? O, magbili kayo niyan. At saka itong cream tartar. Ano lang to ilagay nyo guys, 1/4 teaspoon. Ito siya, 1/4. 1/4 ang ilagay. Dadalhin ko to bukas guys sa off day ko. Niready ko lang kasi bukas ng umaga wala na akong time. Ayan. So, ready ko siya para bukas. Para kahit magalagala ako na wala akong kain, may energy yung katawan ko, hindi ako mapagod, hindi ako magsakit ang ulo ko, at saka hindi ako mag-weak. Kasi may ano na tayo, may magnesium. Ito yung magnesium guys, salt. Salt siya, magnesium. Mura lang din to. At saka kaya ninyo itong bilhin. So, ang nilagay ko is 1/2 teaspoon. Para tong ano, bitsin eh. Ayan. Lagay nyo ganon. Pero sa akin guys, dalawahin ko siya kasi ano eh. Masarap pag marami mag-magnesium yung tubig natin. Diba? Ayan. Ang pang tatlo, ito sirado muna natin. Nag-inom ako ngayon ng dalawang ganito. Dalawang ganitong ininom ko ngayon talaga as in. Masarap to siya guys, kahit wala kang kain, di sumasakit ang ulo mo. Saglit lang. Ito, gagamitin kayo ng baking soda. Baking soda. Ito, ilagay ko sa pinakamaliit. Pinakamaliit siya. Kasi, liit lang. Maliit naman din ang butas. Oops. Ayan lang kaliit guys. Ilagay nyo dito. Pagkatapos, alog-ogin. Alog-ogin talaga.
Logoin pala. Ayan, ayan, ayan ang ano. Ilagay ko sa comment section, no, ang ingredients nito. Sa mga, especially guys, sa mga nag low carbs, ito po ang iinumin nyo. Kahit hindi kayo nag low carbs, low carbs, low carbs, ano ba yan? Hindi na makalitos. Hirap kasi magkalisod-lisod ang Bisaya eh. Pag nag low carbs kayo guys, no? Ito ang kailangan natin. Pero kung hindi naman kayo nag low carbs, pwede din ito inumin nyo para may magnesium ang katawan nyo at saka may lakas ba. Pareho yung hindi kayo kumakain, kulang sa tulog, walang ano, kailangan natin to. Lalo na yung may mga gastric guys, kailangan to sa atin katawan. So ngayon ito po yung mga ingredients ha, nakikita nyo na kung anong ingredients ha. Ilagay ko sa comment section. Ngayon, logoin. Ayan. Luguin hanggang matunaw yung mga ingredients sa ilalim. Tapos, pwede nyo nang inumin to pang araw-araw. Pero, hindi ko sinasabi guys na ito lang ang inumin nyo ha. Iinom din kayo ng tubig na normal na tubig. At saka, ito. Kasi ito siya, lalo na pag hindi kayo kumakain, hindi kayo kumain sa tamang oras, hindi kayo kumain sa isang araw, lalo na kumain lang kayo ng mga ano, kumain lang kayo ng gulay at saka mga prutas, meat, walang kanin. At saka yung mga heavy na mga pagkain ba. So ito dapat ang inumin natin para hindi tayo mag-weak, hindi sumasakit ang ulo natin, hindi tayo nasusuka, hindi tayo na ano, dehydrate. So dapat ito ang inumin natin. So di ba may natutunan na kayo sa akin? So, yan lang po ang aking i-share sa inyo guys, no? Sana nagustuhan nyo yung mga sinishare ko sa inyo na kung ano pong na observe ko na maganda sa katawan ko guys, kaya sinishare ko sa inyo kung ano po yung maganda. Anyway, na gi-search ko kasi to, tsaka yung kaibigan ko din nagsasabi siya sa akin na ganito ang mga proseso ng pag-inom. Kaya thank you so much sa iyo sis, yung nag-ano sa akin, nagturo nito nga itong inumin ko kasi nag low carbs ako, pareho kami guys nga ano yung pagkain namin. Kaya ito ang binili ko para ito ang inumin ko. So, yun lang po ang aking vlog for tonight. See you sa next vlog ko guys. Maraming salamat sa inyong lahat, lalo na sa mga nagsuporta sa akin. Thank you so much everyone for watching. Bye! Thank you!